Sa susunod na school year pa ipatutupad ang bagong curriculum para sa senior high school, pero nakatakdang magkaroon ng pilot implementation na bagong curriculum ngayong school year sa ilang paaralan. Ayon kay Education Undersecretary for Curriculum and Teaching Gina Gonong, limang core subjects na lang ang kasama sa bagong curriculum mula sa labinlimang subjects. Kabilang dito ang effective communication, life skills, general mathematics, general science at history. Bukod pa rito, may electives din na pagpipilian ng mga mag-aaral depende sa kurso na nais silang kunin sa kolehiyo.
Mag-average po yan ng, ah, ng dalawa ng grade eleven, ah, five to seven ng grade twelve. Pipili po ang bata ng kung ano ang elective na kukunin niya depende sa kurso, halimbawa na gusto niyang kunin sa college, Mm-mm. or depende sa vocational ah, pathway na gusto niya, na, niya kung ayaw niya namang mag-college.
Ang tinig ni DepEd Undersecretary Gina Gonong, pinahaba din ang oras ng work immersion o on-the-job training na kabilang sa demand ng mga nasa industriya para maging mas handa umano ang mga mag-aaral sa pagtatrabaho. Samantala, sisimulan din ng DepEd ngayong school year ang isang learning recovery program na tututok para matuldukan ang functional illiteracy sa mga mag-aaral.
Tutulungan po natin through tutors yung ating mga estudyante na ah, nagkakaroon po ng problema sa kanilang mga pag-aaral para naman ma-achieve nila yung tinatawag natin na grade level competency, kasama po doon yung functional literacy.
Ang tinig ni Undersecretary for Curriculum and Teaching Gina Gonong ng Department of Education.